Magandang umaga mga kapatid. No? So merong nag uh, comment sa atin at gusto niya na gawa natin ng video patungkol sa batang healer. So ito lang po masasabi ko, uh, yan ba ay sa Diyos o hindi? Okay, so unang-una mga kapatid, mga kaibigan, tingnan po natin yung Bible. Kasi napakadaling uh, mag-imbento. Okay? Uh, napakadaling gumawa ng kwento. Uh, sabi nga sa Bible in First John, kailangan nating suriin, no, kung yan ba ay sa Diyos o hindi. Hindi lahat na nagsasabi na sila ay sa Diyos, uh, tayo'y maniwala. No? Dapat nating suriin according sa Bible mga kapatid. Kasi sabi sa, sa Matthew chapter uh, seven verse twenty-one down to twenty-three. Sa verse twenty-one, okay, Matthew chapter seven verse twenty-one. Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And they will I prof- profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity. So dito po, no, maraming nag, na tumawag sa Diyos. Sila po ay mga may kapangyarihan. Sila ay maka-cast out ng demons. Sila ay makaprophesize kung ano ang mangyayari. Pero sabi ng Bible ay hindi ko uh, hindi ko kayo kilala, at sila ay nilagay sa impyerno. So ganun mga kapatid, mga kaibigan, uh, dapat po nating malaman yung mga uh, nagpapagaling kung sila ba ay sa Diyos o hindi. Unang-una, makita natin yan sa uh, means, ang message nila o sa mensahe. Kay yan ba ay nag nag-connect sa Bible o yan ba ay against sa Bible, sa, sa turo sa Bible o sa turo ni Jesus Christ. So unang-una, makikita natin sa video mga kapatid na ang batang healer ay nagtuturo na si Jesus Christ ay hindi babalik. So yan mismo ang sinabi niya sa kanyang video. Ating panoorin
Anang akong giingon, sige tag-ampo mobalik si Ginoong Hesukristo, pero never na mobalik. Dili na mobalik. Dili ako si Ginoong Hesukristo. Dili ko maestro, mas dako pa kog sala ninyo.
natin yung video. So sa video mismo nagsasabi na ang batang healer ay Sinabi niya na hindi babalik si Jesus Christ. But the Bible says in Revelation chapter twenty-two, verse twelve, "And behold, I come quickly, and my reward is with me to give everyone according as his work shall be." So, ginawang uh, sinungaling ni Batang Healer ang Bible. Ginawa niyang sinungaling ang pagbalik ni Jesus Christ. No? So, hindi lang natin alam kung kailan babalik si Jesus Christ, but the Bible tells us na si Jesus Christ ay babalik mismo. So, yan po ang sinabi sa Bible. So, unang-una, uh, contradict na po si Batang Healer sa turo sa Bible, mga kapatid.
Um, about sa lana, kini manggong lana dol mo nang moingon sila presyo. Okay. Sa ingon ana tag one thousand daw ang lana. About man gud diri ah, walay lubi diri adol.
Peter said, "Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." So, walang wala kang makita dito na pagkatapos ni Jesus Christ mag uh, pagaling ni, na nila Peter, uh, uh, sina Peter, wala kang ini-endorse na langis o lana. So, ibig sabihin niyan, mga kapatid, mga kaibigan, ang pagpagaling ay hindi po nakabase sa langis, mga kapatid. So, sa Biblia, wala silang ini-endorse na langis, wala silang binibinta. Kaya nga sa Matthew chapter ten, kung, kung basahin mo yan, uh, yung may sakit, no, uh, pinagaling nila. Pero wala silang silver and gold, wala. Wala silang ni-receive, wala silang binin, uh, bininta. So only Jesus Christ ang talaga ang makapagbigay ng uh, hope sa may taong may sakit. Hindi yung langis. So dito kay Batang Healer, napakamahal at in-endorse niya pagkatapos niya magpagaling. Sa Bible, hindi, kontra yan. Contradict yan. Never po na tinuro ni Jesus Christ at ni Peter at sa lahat ng mga kanyang mga followers, walang ganyan.
Punong-puno. Grabe, punong-puno yung ano, yung mahayag. Ayan, siguro maybe legit talaga. So, ang dami nang nahimatay doon. Ay, nakakapagod, sobrang init. Andito kami, sobrang init, nakapila pa rin. Sana, sa awa ng Diyos, makalakad na si tatay.
So ayan, update kay tatay mga loves, nakauwi na siya galing Mahayag at hindi pa rin siya makalakad. So tinulungan siya ng mga boys para ibaba at isauli sa bahay nila. Pero good news dahil kinabukasan ay nakakaupo na si tatay sa awa ng Diyos. Sana nga tuloy-tuloy na ang paggaling.
Um, hindi lahat ng mga tao na pumunta doon sa uh, sa, sa Dumingag, Zamboanga del Sur na may sakit ay gumaling. So sa Biblia naman tayo makabase, mga kapatid, uh, lahat ba ay gumaling? Acts chapter five verse sixteen, there came also a multitude out of the cities round about unto Jerusalem, bringing sick folks and them which were vexed with unclean spirit, and they were healed everyone. So malinaw dito sa Bible, mga kapatid, mga kaibigan, na lahat po sila ay gumaling. So yan po ang ang wonder na ginawa ni Jesus Christ. Yan po ang complete healing, no? So hindi tulad ni Batang Healer na ilan lang. Ah, siguro sila'y gumaling dahil naging positive sa kanilang katawan. Uh, nabi, uh, nabigyan sila ng uh, courage na sila ay gumaling, pero hindi lahat. So makikita naman natin yan sa video na ilang mga uh, pasyente o may sakit na hindi gumaling, mga kapatid, mga kaibigan.